Good morning! Welcome back sa aking YouTube channel. So for today's video ay nandito tayo ngayon sa Dento Farm Resort. Dito po yun matatagpuan sa Barangay Estrella, Rizal, Nueva Ecija. So ngayon, ipapakita ko po sa inyo mamaya kung ano ba meron dito sa Dento Farm Resort. Bali, yung uh, aming gaganapin po ngayon na event ay yung church planning po ng aming church ng M C C. So dito po gaganapin ngayon. Ito po ay five hectares na space. So ang nagmamay-ari po nito ay isang dentist at marami po dito mga turista na pupunta. So guys, tara, tingnan natin at ikutin natin kung ano ba meron dito sa Dento Farm Resort. Ayan po guys, kung nakikita nyo, busy po yung aking mga kasamahan sa church. Yan. <laughs> Kaway-kaway po sa ating vlog. <laughs> So, yan po ang aming mga kasama ngayon dito. Sila po ay Blessed Group. <laughs> Amen. So, iikot tayo guys para makita ninyo kung ano bang meron dito sa Dento Farm Resort. So, itong side na to ay parking area. Tapos, makikita nyo doon, doon po makikita yung ating uh, entrance. Ha?
Nagbablog siya.
<laughs> Sige, bibigyan. <laughs> Hi, Jambe! Ayan, makikita ka sa YouTube.
Salamat.
Ayan. Say hello po.
Say hello.
<laughs> Si, sino daw po sila? <laughs>
Ako po si Sister Rosita, Sister Binablog ko po itong, itong halaman na kulay pula, Francisco.
Sige po, isusum natin. Patingin niya kung maganda. Ay, oo nga. Ayan.
Red na red.
Ang ganda ng halaman nila dito.
Di po pwede mag-uwi na.
So, nilandscape po itong area na to ay nilandscape nila. Ayan, ang ganda. Oh. Bawal. <laughs> Tapos, so itong part na to, di, dito yung parang pinakang lobby area nila. So, ayan mga kasama po namin. Hello po! Ayan yung aming mga kasamahan sa church. So, ito yung lobby area. Meron din dito salamin. Ang ganda ng kanilang ginawa dito kasi meron silang salamin na ginawa dito. So, yung idea ng gumawa nito ay very ano, ah, hello, ayan. <laughs> Tapos, banda dito, makikita nyo po yung, makikita nyo po yung dito yung pinakang entrance nila, ayan. So, itong side na to ay parking. Tapos, pupunta pa po dun sa malayo sa unahan. So, makikita nyo po dun mamaya. Ayan, see you later guys. Ito po yung mga accommodations area dito sa Dento Farm Resort. So, malaki po itong resort na to. five hectares po ito. So, ayan yung mga cottages. Yan.
Ang lalaki po ng cottage dito. Tapos, meron po ditong pool. So, ilan yung pool dito? Madami ditong, ayan. So, hindi pa po tayo nakakarating dun sa dulo na yun. Kasi malaki pa po yun. Actually, pagkagabi po dito ay napakaganda. So, marami po dito mga turista na pumupunta. Dahil ang ganda ng place na to. Yan guys, magpi-picture taking lang po muna kami ngayon kasi katatapos lang namin mag-devotion. So, picture taking po muna kami ngayon.
By the way, before po pala yung planning event ng aming church, ay nag-tour muna kami dito nila Pastora noong uh, two day before or three days before po yata yun. So, tinignan namin itong place na to na Dento Farm Resort. Ngayon ay uh, pumasok kami dito sa room. Itong room na to ay uh, fifteen packs yung kasya po dito. So, ang bayad po nito ay uh, twelve thousand kung mag-overnight kayo. Kung i-accommodate ninyo itong room na to, so fifteen katao po yung kasya po dyan. Actually, ma mahigit pa eh, pero yun lang po yung ano nila eh, limitations nila for fifteen packs. So, nag-tour kami dito before yung planning event ng church namin. So, ayan po yung aking anak. Siya yung may hawak ng camera. Nandito kami ngayon sa Michael's room. And meron dito mga malalaking bed. Ayan. Ang gaganda. Napakalinis ng kanilang room. At saka yung mga pintura nila, yung mga yung design nila sa loob, yung mga interior design nila sa loob, ang ganda. So, may mga nakapaskil din sila dyan. Ang ganda rin ng kanilang uh, kitchen. Yung lutuan nila, ang gaganda rin. Malinis po yung ano, yung place na yan. So, ito po ay, kung mag-overnight kayo ay magandang advice po yan na mag-rent po kayo ng ano, room. So, merong room na mas mura po dyan. Tapos, ito naman po sa pangmaramihan po. So, pwede po kayo maglagay dyan sa baba. And then, ito yung pinakang C R niya. Dalawa yung C R niya sa Michael's room. So, marami po dyan ano, room. Marami kayong pagpipilian. Kaya, kung hindi pa po kayo nakapunta dito sa Rizal, Nueva Ecija, meron po ditong farm resort na five hectares, which is yung Dento Farm Resort. Ang ganda po niya, malinis.
At saka maganda po yung ano niya, paggabi, ang daming ilaw. So ayan, sabi namin mag-picture-picture daw kami. <laughs> Kaya yan, nag-picture po muna kami. So makikita nyo po dyan, may mga picture po akong ipapakita mamaya nung nag-tour kami dito sa Dento Farm before po yung planning event mismo ng M C C G Church. So gabi namin tiningnan yan, kaya napakaganda po. Nakita namin na ang ganda ng mga ng paligid niya paggabi. So ayan po. Tapos yung mga upuan nila, ang sarap dito upuan, para ka talagang mayaman. <laughs> Sana all. Dalawa ang T V sa loob. May mga nakalagay din sila dyan ng mga ano, um, reminders kung ano yung mga bawal sa loob ng room. So ayan, para na kaming donya dyan ni Ate Mirna. <laughs> Picture, picture! Habang nakikipag-usap yung aming pastora sa staff ng Dento Farm, ayan, nag-ikot-ikot muna yung anak ko dyan. At tinanggalan ko na po ng boses yung bata dahil kung ano-ano yung <laughs> sinasabi niya. So, nag-voice over na lang po ako. And then, medyo malikot din yung kalikutan din yung kamay niya sa paghawak ng video. So, pagpasensyahan nyo na po yung video na to dahil medyo malikot talaga.
Ay, kutsyon siya. Akala ko damit.
Ayan.
Ay.
Nakakita pa siya ng,
Look, may painting.
ano ba yan, kutsyon.
Ganda ng painting.
May mga binuksan siya.
Bango ng bed.
Ayan.
Lambot.
Ang gaganda rin po ng mga paintings.
Ito, ang cute niya.
So, naka-ready na rin yung mga towel niya. Puro white, yung kumot. Ayan po. Pasensya nyo na po, medyo may kalikutan yung pagbibideo ng bata.
Ah, okay.
So, ayan, nag-uusap-usap po about sa kung magkano yung babayaran, if ever na makayanan po yung budget.
This is my Dento Farm Resort. Ganda. Ganda yung view.
So, tumatawa din po kami dyan sa mga, para sa mga bata.
Hi, puro salamin. Kaya di mo kailangan ng salamin.
By the way, ang entrance po dito ay eighty pesos para sa thirteen years old pababa.
Ganda niya. Look. Ang bango. Yan napabango.
And then, fourteen years old pataas ay one hundred pesos.
And tada!
Basta, pag umabot ka po ng, uh, lumagpas ka ng five P M, so yun po yung entrance nila.
Wardrobe yan. Photo. Mirror.
Pero pag di ka lumagpas ng five P M, eighty pesos lang po yung sa adult and fifty pesos yung sa kids.
Look. Ganda. Wow.
So ayan, ang ganda po ng paintings nila. Tsaka yung bed talaga, napakalinis. Ang linis po ng, um, farm na to. Resort siya na farm. Kaya i-advise ko po sa inyo, talagang i-rate ko talaga to ng maganda talaga. Para sa mga gustong pumunta dito sa Rizal, Nueva Ecija. So makiki-, matatagpuan niyo po ito sa Barangay Estrella. Ang Dento Farm Resort.
So ayan guys, nag-uusap-usap lang po muna kami kung kakayanin ba ng budget ng church. And then ayan, nandito lang kami sa labas ngayon. Wow! So inikot namin yung labas. Ang ganda po talaga niya kapag gabi. Sobrang ganda ng ano, ambience niya. Ang lamig. And then madaming ilaw. So yung cottage na yun na makikita nyo sa likod namin ay yan yung Enrico's Cottage. Ah, thirty persons, more twenty or thirty persons ang kasya po dyan.
Pabait tingnan niyo. Ang ganda niya.
Yung mga nagpa-plan po ng mga event nila, mga group event. And then may pool. Ang ganda ng pool.
Ganda, oh. Nakikita niyo ba yan?
Merong pool na pambata at meron din pool na pang, uh, matatanda.
Napakaganda. Wow.
So ayan po, ang linis din ng pool nila.
Ang ganda.
Ang grabe, ang ganda talaga.
Ang lawak niya. Maraming swimming pool.
At saka ang dami kang pwedeng pasyalan dito sa uh, Dento Farm Resort kasi napakalaki niya, five hectares ba naman, di ang dami niyong pwedeng puntahan.
Ang ganda ng puno.
So ang may-ari po nito ay isang dentist.
Oh.
Talagang ang ganda ng pagka-create ng kanyang uh, resort na to. Yun. So ayan guys, total nandito na tayo. Tara, ikutin natin ang, ang kanilang resort. So hindi na po namin eh, naikot lahat yan dahil masyadong gabi na po yung pagpunta namin dyan. And then, uh, uuwi pa po kasi kami ng Muñoz that time. So talagang kinausap lang po talaga namin at sinilip lang talaga namin yung resort na to kung uh, advisable ba ito sa aming gaganapin na church event. So ayan, ako na po yung nag-video kanina. And then, kung ano po yung nakita lang ng mga napuntahan namin dyan, so binidyohan ko na po yan. Pero napakalaki po niyan, hindi pa po talaga namin naiikot lahat-lahat. Kasi dahil kulang po yung aming time para mag-ikot that time. So ayan, pero ang ganda na. Sa bungad pa lang, sa gitna pa lang po yan ay talagang makikita mo maganda na at malinis. So yung kanilang farm resort po ay meron din mga tanim. May mga tanim silang mga gulay, mga prutas dyan, katulad ng grapes. And then meron po silang Facebook page. Pwede nyo pong puntahan yung kanilang Facebook page na Dento Farm Resort. And then ito po ngayon nakita namin dyan nung pag-tour namin, meron pa silang mga kinoconstruct na mga, uh, mga iba pang mga units dyan, mga cottages. Talagang mas lalo pa nilang pinagaganda. So ayan, ang ganda-ganda ng aming mga pictures. Ayan na po yung time na nag-conduct na kami ng aming church event. Ang ganda ng mga pictures. So dumating po kami dyan ay um, January twenty Yes, twenty-seven, Sabado. So umalis kami ng Muñoz ng umaga. Nakarating po kami dyan before lunch. So bago po kami mag-lunch ay yan, nagpicture-picture muna kami. Ninamnam ng bawat isa ang ambience ng Dento Farm Resort. So ayan, nagkanya-kanya na po yung iba. And then yung iba naman, naligo na. Yung mga bata, talagang naligo na sila. Maaga pa lang naligo na. So kami namang mga nanay, ayan, mga na-picture taking kami kasi yan yung mga time na uh, nag-ikot-ikot po kami. So hindi na, sinamantala na namin yung pagkakataon na makapag-picture. Katulad ko, ayan, charan! So ayan, nagpicture-picture kami dyan. Tas meron po kaming konting pakulo, konting palaro para sa aming mga kasamahan sa church. Dahil masisipag silang mag-ministry sa mga outreaches at church planting. So ayan, nagsayaw-sayaw po kami ng cha-cha-cha. Ayan, ang saya lang po talaga na magkakabanding ang bawat isa. Sobrang saya na magkakasama at naging maganda yung planning, naging smooth, naging masaya yung bonding, nag-enjoy po ang lahat. Kaya thank you Lord, thank you po sa event na to. Thank you.